Kung ating pagmamasdang maigi ang kababayan nating ito mga kaibigan, ay parang miyembro lang ito ng mga mababait na kanibal sa isang isla na animoy kumakain ng mga lamang loob, balon-balunan, baga, kulani at mga buhay na elepanteng may pulmonya at tuberculosis. Ngunit sa kabila nga po ng matikas na datingan ng ating kababayan na ito mga kaibigan, ay tila may busilak na kalooban ito at magandang asal kapag humahago at nananaginip. Nanggaling ito sa bayan ng mga mananabong na mambabarang sa Cebu City, na kung saan ginagawang pulutan ang mga uang bagang bawang sakang alamang bangbang at palakang pinangkang na walang tadyang at balakang. Hindi basta-basta at malababoy ramong nakarobos ang datingan ng lakas ng ating kababayan na ito mga kaibigan, dahil talaga namang mukhang tricycle driver ito na tatlong araw na sa pilahan na hindi pa nakakalakad, na ang sound trip ay araw-araw sipag lang, hayaan mo sila magabol sa'yo, diba? Napaka makapangyarihan ng kababayan natin ito mga kaibigan, dahil di umano ay ginagawa nitong libangan ang pakikipagsuntukan sa recess at lunch break nung nasa elementarya pa lamang ito. Kaya naman napagdesisyonan ng kanyang pamilya na isalang na lamang ito sa pakikipagbasagan ng nguya-nguyan. Total, puro sakit lang daw naman sa ulo ang laging dulot nito eh. At sinabing, gusto mo ng gulo ha? O sige, bibigyan ka namin ng gulo di alimpungatan. Kaya naman mga kaibigan, pagsabak na pagsabak nga po nito ng kanyang amateur career ay tila naging halimaw ito na hindi mapigilan at makikitang talagang sanay na sanay sa pakikipagbasagan ng bungo dahil sa naging isang daan at labing isa nga lamang pong naging laban nito sa kanyang amateur career ay noventa y singko lang naman po ang kanyang mahimbing na pinatulog at di umano ay nagtala lamang daw po ito ng isang talo at hinala pa ng kanyang kampo ay kinulam at binarang pa siya ng nanay ng kanyang kalaban kaya siya natalo. Ikalabing lima ng Enero taong dalawang libo at labing isa, napagdesisyonan ng sumabak sa professional boxing ng ating kababayan na si Lawrence Michael Solon Romarate alias The Executioner. Labing isang impresibong sunod-sunod na panalo kaagad ang buena manong bumunga dito mga kaibigan. At talaga namang lahat ay walang balak humingi ng rebanse at umulit dahil sa bigat nga daw po ng kamao nito na kapag tumama daw sa iyo, eh para ka na rin daw hinampas ng back-to-back na tricycle. Ngunit sa kabila nga po ng pagiging malakas at mga pangyarihan ng kababayan natin ito mga kaibigan, ay may isang halimaw ang talaga namang sumubok at nagpahirap sa tinaguriang manlulupig ng Pilipinas na si Romarate na nanggaling pa sa bansang Nicaragua na walang iba kundi si Darwin Jose Martinez Calero alias Basagulero. Ibang klase ang halimaw na ito mga kaibigan dahil puros bigating mga kampyonato ang mga nakapatayan nito sa ibabaw ng lona. Isa na nga po dyan ay ang tinaguriang agila ng mga Brito na si Charlie Edward na nooy winasak din ng ating nag-iisang angas ng Pinas, John Riel Cuadro Alas Casimero.
Subalit sa kabila nga po ng pagiging veterano at mga pangyarihan ng Nicaraguan fighter na ito mga kaibigan, ay inamin nito na busit na busit daw siya sa ating bidang halimaw at kapwa nating mga Pilipino dahil di umano ay maaangas na daw ang mga boksidor nating mga Pilipino sapul nang mawala sa larangan ang ating nag-iisang pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao mga kaibigan. Puro ngak-ngak, kangkang at vlog na nga lang daw po ang inaatupag ng iba nating mga boksingero. Pagdating naman daw sa laban ay nga nga at kulang na kulang sa mga gasolina, mahihina ang stamina. Sinabi pa nito na ayaw niya sanang lumaban sa ating kababayan dahil wala naman daw siyang mapapalat, wala namang pangalan ang kanyang babanggaing Pinoy. Masyado daw itong easy fight para sa kanya. Buti na nga lang daw po eh, maganda ang bigayan at kahit daw magkape pa nga siya habang nakikipagsuntukan ay baka hindi pa rin daw umubra ang halimaw nating kababayan sa kanya. Dagdag pa nito ay napakaalat daw ng Pinoy at sa katulad pa niyang dekalibre at walang awa itinapat ang boksingerong katulad niya. Sinagot naman ito ng ating kababayan at sinabing kahit magsapin-sapin pa daw sila ng buong lahi niya ay hindi daw nila siya kakayanin at uurungan. Kung yung truck nga daw binunggo siya, ayon sinugod sa pinakamalayong kasa. Payout daw eh. Ginanap ang kanilang laban sa Bolton Whites Hotel, United Kingdom. Maglalaban sila sa timbang na one hundred twenty-six pounds Super Bantamweight Division. May kartadang labing pitong panalo, labing lima ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at tatlong talo lamang ang Nicaraguan fighter mga kaibigan. Samantalang ang Pinoy naman ay may labing limang panalo, labing isa ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at isang talo lamang. Unang round, kahindik-hindik na agad ang salpukan ng dalawang fighter mga kaibigan. Puro wild punches ang pinapakawalan ng Pinoy fighter na siyang nakapagpabagsak agad sa kalaban. Napatihaya sa lakas ang Nicaraguan fighter na mahiya mo hinampas ng desagwang washing machine.
Waking up now because he's been compared to the little Manny Pacquiao. He, he can shit. He can, he can, he can shoot a shot, and that was very well done.
Good, good, good left hand there.
Yeah.
Samantala, nag-aangas na agad ang ating kababayan mga kaibigan at talaga namang may pag-breakdance breakdance pa at pagdila. Ngunit makalipas nga lamang po ang ilang minuto ay nakabawi ang Nicaraguan fighter at napabagsak din nito ang Pinoy fighter.
Throw a few more bullets before you throw the bombs. Just work out your opponent, see if you can. Oh!
Done there by, you said he was wide open, done by a right and a left.
Mm. Mm.
Grabe ang tibay ng panga ng ating bida mga kaibigan. Malasangkalan. Sa iba-iba kasing fighter yon, di na makakatayo yun eh. Pero sa kanya parang nadulas lang natambay sa poso eh oh. Diretso ulit lakad.
What, what a dramatic first round.
Brave, brave. Beautiful first round.
Round two, nagdodoble ingat na ang ating kababayan at puros wild at hook punch ang mga pinakakawalan nito na talaga namang parang kunehong naiprank na nilagyan ng robos ang iniinom na tubig.
I think I can hear Arnie.
He's been a pro a long time already, but um, you know, his, his problem has been inactivity.
No, dog.
This is only his second fight in three years, and he's, he's getting, they're both getting caught here again. And
Martinez.
Martinez, Ramirez,
Yeah. Because he's, he's, he's,
a bit more controlled this round, so he's clearly listened to his corner.
he's still getting caught by some, um, could, nice. Obviously, it's in the bank.
Karate, but in this round, he's, he does seem to be, you know, asserting a bit more control this round.
Yeah.
Round three, tila nababahag na ang buntot ng tinaguriang basagulero ng Nicaragua. Samantalang ang Pinoy naman ay sinasamantala ang pagkakataon at talaga namang rat-rat to the max.
The way that they've been um, really going into it,
A, a little bit after that first round knockdown where he, he looked more shook up than when Martinez um, was, was dropped.
he really commits with his.
Throws them shots, lets his hands go. Fantastic to watch. And the, we was just off air then where he's excited about how long aggression of who, you know, who throws shots, you say, but no, with abandon.
Don't get me wrong. I shot, Steve. You, yeah, he did.
Right hand.
Round four, nagtitipid na ng gasolina ang kalaban ng ating bida. Bigyan ng diesel yan. Samantalang ang ating kababayan naman mga kaibigan ay mala e-bike na may solar. Full charge na full charge.
Not, but um, you can still see, you know, he is easy to to take.
Quite inactive, so
Yeah, first fight and second fight in three years.
yeah. So who knows? And if anyway, so who knows if Darwin's not saying okay.
Yourself, you're a trainer as well. Do you think we get into the stage soon where, where
I don't mean it in a bad way, you know what I mean?
but yeah, no, but it's a fight he can win.
But um, he can.
Filipino Phil.
Yeah. You know what I mean? Because um, look, look at that. No, good shot again. Again, good. Oh, there's the shuffle I wanted. There. Oh, they're both playing now.
I tell you what, Darwin does the better, uh, the better points on that. It's a, it's a shit.
Darwin's a shutout. <laughs> Competitiveness of the fight.
Yeah.
Oh, that right hook from um, Darwin, if you can ooh, up see gaps there where you think if Darwin had just throw.
Oh. Yeah. Yeah.
And I think he's done it.
Darwin's got to.
Yeah, like you said, sorry, Steve, like you said, he's got right uppercut, left hook, but sometimes it seems like the cuffing shot.
Yeah,
Round five, hinihika na ang Nicaraguan fighter mga kaibigan. Bigyan ng panty na bacon yan. Samantalang ang Pinoy naman ay parang bago-bago pa lamang nagiinit.
we don't have to do the pledge. We just see each other and carry on like love.
I know the Josh Warrington dreams and that, you know what I mean, is excellent. Some of the former, you know, their former fighters. Oh, Farnell, sorry, Farnell.
Farnell, yeah. Best out.
Doubling that jab to bring it in.
His breath, that right hand, right up.
It makes for a great.
twenty eighteen, I don't know if you was in the gym with them then or you must probably so many fighters probably forgotten one day.
I can't remember.
You must
Mm. But he's strong. You can see he's strong.
Round six, tatawa-tawa na lamang ang ating bidang halimaw mga kaibigan. At tila, siguradong sigurado ng sure win sa laban. Grabe, malakas si Mero talaga sa angas eh oh.
like competitive all the way. Uh, you, you know,
Round. He knows it can hurt him. Um, yeah. He's got nothing there getting the punches, but go for it.
yeah. Yeah, first round. Although, as you say, he's always been in the fight.
Computer jab a little bit more, be a bit more assertive.
In exciting fights and at V I P Promotions, that's what we're here for.
You know who he's just reminded me of?
Go on.
Not the Bury Bomber. There was a little fella, um, Eddie Benton.
Analogy. That's why you're on the big bucks here, mate. That's why.
Thank you.
That's why V I.
No, I didn't get no money. I didn't get no money.
That's why V I. I know, but that's that's why cellophane wrapper on and red and black wine gum.
We don't get money. Give me pop. At the top of the tree of boxing. But the base and the root. Good shot.
That's a bit. That's gushing for Steve. Entertaining, enjoyable six rounder for the crowd here at White.
Very good fight. Well done. Well done.
Ayan oh, mga kaibigan, patikim pa lang yan. Sayaw dito, sayaw doon, ang mayabang na boksingerong si Broner. Ng mga nakakabwisit na parang bulating binuhusan ng muriatic. Ni hindi man lang maitaas ang pantalon at animoy sinasadyang ipakita ang kanyang maitim na pisonet sa madlang people. Hindi ko mawari kung anong klaseng dance step ang ginagawa nitong kolokoy na to. Siguro mga sayaw pang tribo yon. Napakahilig pang magpasuklay at tatawag pa talaga ng uutusan, akala mo naman ginto ang buhok. Eh para namang walis tambong sinilsil ng katam. Sa video natin ngayon mga kaibigan, ating masasaksihan kung papaanong binugbog ng gulpi de alimpungatan ang mayabang at hambog na si Adrien da Kolokoy Broner ng toro ng Argentina na si Marcos Maidana. Ngunit kung bago at kakapadpad mo lang sa channel na ito kaibigan, ay baka naman pwedeng makahiling sa iyo ng isang like, share, comment at higit sa lahat subscribe. Pakikalembang mo na rin ang kampana dyan sa tabi para updated ka kapag may mga video na ulit tayo ng mga mayayabang na pagmumuka na nakarma. Taong dalawang libo labing tatlo, dedepensa ni Adrien Broner ang kanyang W B A welterweight title kontra sa toro ng Argentina na si Marcos Maidana. Heavy underdog si Maidana sa laban na ito mga kaibigan, na ang ibig sabihin ay ini-expect ng maraming tao na tatalunin lang ito ni Broner ng walang kahirap-hirap at gagawing pataba lamang sa kartada nito. Dahil ayon sa mga ibang boxing analyst ay mahihirapan daw itong si Maidana dahil noong mga panahong ito ay undefeated pa itong kalabaw na si Adrien da Kolokoy Broner at kasalukuyan three Division World Champion.
Bago magsimula ang laban ay grabe na talaga ang pantatrash talk nitong si Broner kay Maidana at gagawin daw niyang corned beef itong si Marcos Maidana dahil nga sa taga-Argentina ito. Grabe ang mga pang-asar nitong si Broner mga kaibigan. Sinasayawan pa niya ito ng mga pang-asar na dance step na minana pa niya sa kanyang mga tribo at may pagtitig at pag-aangas pa sa kanilang weigh-in. Ngunit ang toro ng Argentina ay nananatiling kalmado kahit umuusok na ang ilong sa galit at inihahanda ang kanyang gulpi de alimpungatan na pagsuwag sa kanilang nalalapit na laban. Round one. Sinuwag agad ni Maidana itong si Broner at agresibong niratrat ito ni Maidana ng corned beef punch power combination. Puro wild at power punch ang pinakakawalan nitong si Maidana. Ngunit sa kabila ng pagsugod niyang ito ay nakuha pa rin mang-asar nitong si Broner at chinukchak chenenes niya itong si Maidana ng patalikod na talaga namang nagpainis sa maraming mga manonood. Round two, isang pangyayaring nagpayanig ng stadium at nagbigay ng matinding hiyawan at sigawan sa mga manonood. Sa kauna-unahang pagkakataon sa karir ni Broner ay nakatikim siya ng knockdown matapos siyang tamaan ng corned beef power punch ni Maidana na sa sobrang lakas ay nagmistulang unggoy na nahimatay itong si Broner.
First blood.
Pati nga ang commentator sa sobrang lakas ng corned beef power punch na ito ay napapiyok sa lakas ng suntok ni Maidana.
By Maidana, that sticks another right hand. Broner goes down for the first time in his career. For the first time in his career. For the first time in his career.
Alam niyo ang kagandahan sa suntok nitong si Maidana mga kaibigan ay ang lakas makapeke. Akala mo body blow, yun pala ang target ay pagmumukha ni Broner. Kitang-kita ang epekto nito kay Broner mga kaibigan. Para siyang nakomang at nangingisay-ngisay pa habang pinipilit na tumayo agad at maglakad. Kaya naman hindi na nag-atubili itong si Maidana at sinubukan ng tapusin ang laban. Ngunit talagang makunat pa sa makunat ang pagmumukha nitong si Broner at hindi basta-basta susuko. Sa round eight naman, muling bumagsak itong si Broner mga kaibigan nang tinamaan ng solid na left hook sa panga nito. Pagbagsak nito ay sabay tayo agad at nagyayabang pa na baliwala lang daw. Alam niyo mga kaibigan, sa kanya ka lang makakakita nang siya na nga ang bumagsak, siya pa ang nagyayabang. Sa mga sumunod na tagpo, puro yakap na lang ang ginawa nitong si Broner dahil alam niyang nadedehado na siya sa laban. Kaya naman itong si Maidana ay hindi na nakapagpigil at gumamit ng pinagbabawal na teknik, hinedbat na niya si Broner sa sobrang buwisit kakayakap nito. Sinamantala naman ito ni Adrian Dakolokoy Broner na animoy nasa pelikula na kung may best actor ay talaga nang siya na ang makakakuha. Umarte ito at may paghandusay pa na para bang akala mo'y napakasakit para madisqualify ditong si Maidana. Ngunit buti na lang ay binawasan na lang ng third man in the ring ng puntos itong si Maidana at nagpatuloy ang laban. Binawian naman ni Maidana ng pambabastos itong si Broner na talaga namang nagpasaya sa mga manonood.
Ginawa niya rin kay Broner ang kabastusang ginawa nito sa kanya. Nagpatuloy lang ang walang habas na corned beef punch power combination nitong si Maidana at wala nang nagawa pa itong si Broner kundi mangyakap na lang na mangyakap. Nagtapos ang laban nang hindi man lang nagawa ni Broner ang kanilang game plan na i-counter punch ito at hindi man lang nakabawi kay Maidana. At matapos niyang itanghal na panalo si Maidana, ang mayabang at maangas na mukha ni Broner ay nagmistulang unggoy na pinalaya sa kagubatan. Nagkorting mangga ang pagmumukha nito na para bang may goiter sa pisngi. At sa lapad ng pisngi nito mga kaibigan ay pwede mo nang gawing beatbox at hasaan ng katam. Dire-diretso itong naglakad papuntang locker room at nagpaalalay pa, kaya yung ibang audience ay di na nakapagpigil at pinagbabato itong si Broner sa kabastusan nitong ipinamalas. Dahil hindi man lang ito nagpa-interview at kinongratulate man lang itong si Maidana. Ang lahat ng pang-aasar na ginawa niya bago ang laban ay kanyang nilamon ng buong buo at ang ending ay nagmukha siyang unggoy na itinakwil sa kagubatan.